Sa dugtungan ko na lang yun. Yung uh, si Pedro ay nag-try siya lumakad sa tubig. So, yung ideya na nakukuha natin doon sa bersikulo na to na kailangan nakatuon tayo sa Panginoong Kristo para hindi natin alintana yung mga distraction sa paligid na nagre-represent ng alon. Sapagkat sabi ng kwento, nung, nung nakakalakad na siya, nung nakatingin siya sa ating Panginoong Kristo, pero nung nakita niya ang alon sa dalawang gilid niya, natakot siya, nagkaroon siya ng doubt, kaya siya lumubog. So, yung turo doon, eh, kailangan look unto Jesus para hindi ka maapektuhan ng mga problema, ng mga pagsubok sa ating buhay. Huwag kang titingin doon sa pagsubok. Can you say amen? Pero ang gusto kong uh, iparating sa inyo na ang katotohanan, tayo mga tao, talagang hindi tayo kaya lumakad sa tubig. Hindi natin kaya lumakad sa tubig. Ang Panginoon lumakad siya sa tubig. Pero tayo, it's very impossible na ang tao ay lumakad sa tubig o makalakad sa tubig. Kaya dito papasok yung uh, parang konsepto na hindi talaga natin kaya na mabuhay sa mundo na ito na walang Diyos. Sapagkat hindi naman tayo nakakalakad sa tubig eh. Mahina tayo eh. Hindi tayo katulad ng Panginoon na walang imposible sa Kanya, kaya niya lumakad sa tubig. Tayo, we cannot walk on waters. Pero merong Panginoon na pwede natin gamitin yung kapangyarihan niya para magawa natin yung mga dakilang bagay na pwede nating naisin na makamtan. Take note ha, gamitin natin yung kapangyarihan ng Diyos, ng ating Panginoon, para magkaroon tayo ng sapat na kalakasan para makuha natin or mapuntahan natin, magampanan natin yung mga bagay na parang imposible kung para sa ating sarili lang. Pero yung kapangyarihan ng Panginoon, pwede mong gamitin para marating mo yung gusto mong marating. Sapagkat walang kwenta ang buhay kung ikaw ay lumalakad sa buhay na ito na hindi mo naman nararating yung mga bagay na o yung mga lugar na gusto mong marating. Parang inaanod ka lang ng alon.
Hindi mo alam kung saan ka dadalhin, kung saan ka dalhin ng sirkumstansya. Kadalasan, tayo ay nadadala ng hindi natin sariling pagpapasya o sarili nating pagkilos, nadadala tayo ng pagkilos, desisyon ng ibang tao. Sapagkat wala tayong sariling pagkilos, wala tayong sariling desisyon, wala sariling plano, wala sariling pangarap, kaya nadadala na lang tayo ng sirkumstansya na ang may dulot yung ibang tao. Tama? Pero sabi ko, bakit hindi natin gamitin yung kapangyarihan ng Diyos para magawa natin yung mga imposibleng bagay? Sapagkat nandiyan naman, available yung uh, kapangyarihan ng Panginoon. Binigay niya sa atin, binigyan niya tayo ng kapangyarihan sa pangalan natin Panginoon Kristo. Eh. Can you say amen? Merong isang German philosopher na ang pangalan niya ay Friedrich Nietzsche. Nietzsche, Nietzsche, German eh, medyo mahirap pagkita. nineteenth century, kung kilala ni Bishop Friedrich Nietzsche, Nietzsche, yeah. Si Nietzsche ay napaka-brutal na critics. Critics, ang namin critics. Pakiano nga, nag-feedback ng feedback eh, pahinaan ng konti. Pag sinabi mong critics, yun yung puna ng puna. Talagang, talagang uh, titirahin ka, titirahin ka. Parang basher ang tawag natin doon. So, hindi lang siya critics, kundi brutal. Brutal critics ng religion. Especially the, the church ng nineteenth century. Ang church talaga, no, eh, dominant talaga yung Roman Catholic Church. Wala pa naman halos mga Protestante. So, yung organized religion doon, talagang very brutal critic siya. Talagang lahat ng turo ng simbahan ay uh, tinutuligsa niya. So, parang kaaway talaga siya ng relihiyon, kaaway siya ng simbahan. At meron siyang sinabi, or I think siguro sinulat niya, na sabi niya, God is dead. Ang Diyos ay patay. Or patay na. God is dead eh. Sa atin, sinasabi natin, God is alive eh. Sa kanya, sabi niya, God is dead. Yun ang sabi niya. Pero kung pag-aaralan mo naman, hindi na naman sinabi na yung Diyos ay namatay o patay na, kundi ang pinapatay niya, yung ideya na ang tao ay parang uh, masyadong nakaasa sa Diyos. Para bang masyado tayong ginagawa natin helpless ang ating mga sarili at ang ginagawa na lang natin, umasa tayo na umasa sa Diyos.
Merong bersikulo na nagsasabi na kung magkaroon ka ng pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, ay kaya mo utusan yung bundok na lumipat doon sa dagat. Very powerful yung verse na iyon. Tama ba? Na nagpapakita na parang walang imposible. Basta meron kang maliit na pananampalataya, kahit na maliit lang, na kasing laki ng butil ng mustasa, okay yun. Pwede na. Wala na imposible. Pero merong bersikulo na ang Panginoon ay siya yung tagapagligtas, siya yung Savior, na parang siya ang bahala sa atin. So ang tendency nating mga tao, ayaw natin piliin yung, yung, yung bersikulo na walang imposible, na pwede mo magawa ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng pananampalataya. Mas ang tendency natin na doon sa kailangan natin ng tagapagligtas. Doon tayo eh. Kaya yung religion, ang simbahan, mas tinuturo na ang Diyos ay uh, tagapagligtas, ang Diyos ay uh, tutulong sa'yo, ang Diyos ay ang bahala sa'yo, siya ang uh, may plano sa buhay mo, siya ang uh, bahala. Siya ang driver, tinatawag pa natin. Sapagkat alam ng simbahan na ninety percent ng population, wala. Nasa baba. ten percent lang yun nasa taas eh. ninety percent talagang tayo yun eh. Mahirap, punong-puno ng problema, helpless, maraming uh, mga tao na talagang nangangailangan ng tulong. So nakita ng simbahan na mas appealing to, na ang Diyos tagapagligtas. Siya ang bahala sa iyo. Siya ay may plano sa, sa iyong buhay. Siya ang lahat-lahat sa iyo. Umasa ka sa Kanya. Tama ba? Mas appealing yun eh. Kung sa marketing, isipin mo, sino ba mas malaking market? Yung ten percent o yung ninety percent? Mas malaki yung ninety percent eh. Kung ako yung magtitinda, tatargetin ko yung market na ninety percent. Ano yung kailangan ng ninety percent ng population? Kailangan nila yung comfort. Kailangan nila yung, yung, yung ideya na ang Diyos ang bahala sa buhay mo, ang Diyos ay tutulong sa iyo. Tama? Doon, doon sila pupunta. Kaya, yun ang tinuturo ng simbahan. Tama ba? Kaya ninety percent ng mga tao, especially mga Christian, talaga merong Diyos na tumutulong. Pero, aminin nyo man o hindi, marami tayong mga bagay sa buhay na minimithi natin na hindi natin maabot-abot sapagkat ang hinihintay natin, tagapagligtas lang. Ang hinihintay lang natin na meron tutulong sa atin na Diyos. Hindi natin na nakikita yung versikulo na sinasabi ng Panginoon, kung meron na tayong pananampalataya na kasing liit ng butil ng mustasa, ay pwede natin gawin ang lahat ng bagay na imposible. Ayaw natin yon. Kapag wala tayong pananampalataya doon, mas madaling umasa. Mas madaling maghintay ng tulong, mag- maghintay ng tagapagligtas. Doon tayo. Kaya nangyari, Christian tayo, meron Diyos tayo sa ating buhay, pero helpless pa rin tayo. Marami pa rin tayo misery sa ating buhay. Pero nandoon naman yung promise ng Diyos, I have come that you might have life and to have it more abundantly.
Tama ba? Nandoon lang eh. Available, pero walang gustong mag-try, walang gustong sumubok, walang gustong gumamit. Doon sa salitang pananampalataya, na aralin nyo, ano bang klaseng pananampalataya ang magpapagawa, magpangyayari ng mga dakilang bagay? Ayaw natin yun. Tama ba? You say amen? Doon pumapasok na tagapagligtas ang Diyos, siya ang, siya ang uh, tumutulong, siya ang nagpo-provide, siya ang nagsusupply. Pero huwag natin kalimutan, yung kapangyarihan ng Diyos na yun, pwede natin gamitin sa ating buhay para makamit natin yung mga bagay na gusto natin marating. Sapagkat naniniwala ako, lahat tayo gusto natin ng magandang buhay. Nagkakaroon lang tayo ng sour graping na tinatawag na grapes, dapat matamis eh. Kaya lang hindi mo maabot yung grapes eh. Ay, ano sabihin mo? Sour graping ka na lang, ano sabihin? Bali na eh. Maasim naman yan eh. Eh, matamis yung grapes, kaya lang hindi mo maabot eh. So sabihin mo, yakang mo na. Maasim naman yan eh. Sour graping ang tawag doon. Ganun ang nangyayari sa atin. Hindi natin makamit yung bagay na gusto natin. Kasi sour graping na tayo. Yakang mo na. Importante, may Diyos tayo sa buhay. Importante, di ba? Sour graping ang tawag doon. Pero ang Bible ay malinaw na binigyan tayo ng kapangyarihan, yung Espiritu ng Diyos, pwede natin, pwede natin i-incorporate sa ating isip, sa ating puso, sa ating lakas, para magamit natin yung kapangyarihan niyo, para makamit natin yung mga bagay na minimithi natin. Nagiging amplifier yung Espiritu, yung kapangyarihan ng Diyos, nagiging uh, multiplier siya. Sapagkat yan ang anong Diyos eh. Gusto mong tabasin yung mga damo na yan, napakalaki ng damuhan dyan. Bubunutin mo ba isa-isa yon ng manually? Aabutin ka na siyam-siyam doon eh. Pero merong lawn mower na tinatawag na pwede mong gamitin na sandali lang, mapuputol mo lahat ng damo. Yung lawn mower is a amplifier, is a multiplier. Maraming tools na available para mapadali ang buhay. Maglakad ka mula dito hanggang doon sa Mall of Asia, baka abutin ka ng anim na oras. Pero merong sasakyan na pwede mo sakyan na baka one and a half hour na sa Mall of Asia ka na. Ganun yung kapangyarihan ng Diyos. Kung titingnan natin yung kapangyarihan ng Diyos, i-incorporate natin sa ating sarili, sa ating buhay, nagiging multiplier siya, nagiging amplifier siya. Yung maliit nating input, sapagkat merong kapangyarihan ng Diyos na in-incorporate natin, na-amplify, na-amplify, na-multiply. Ganun po ang Espiritu ng Diyos.
Kung na naiisip natin, the problem is, mas addicting yung Diyos, bahala ka na. Ang Diyos ang aking pag-asa, siya ang aking tagapagligtas, darating na ang Panginoon, malapit na dumating, nalakagera-gera na sa Israel. For two thousand years, the Christians are waiting for the coming, the second coming of Jesus Christ. Nandiyan na raw, gera-gera na Israel. Ay Mariosep, ilang beses na nakikipaggera ang Israel. Alam niyo ba yung tinutukoy sa, tinutukoy, tinutukoy sa Bible na na gera, na, na wawasakin ng Israel, nangyari na po yun. During the seventeen A D, nung nawasak ang Jerusalem, sinira ng Roman ng Roman uh, government, yung Roman Empire, winasak yung templo. The second temple, wasak. Yun po yung sinasabi ng Bible. The Great Tribulation. Nangyari na. Eh mga Kristiyano ay naghihintay pa rin. Tapos na po yun, nangyari na. Eh yung six six six, hintay kayo ng hintay, sino yung six six six? Nangyari na din po yun. Wala na po yung six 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 na hinihintay nyo. Sapagkat ang six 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 na hinihintay nyo, si Emperor Nero. Siya po yung six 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 na tinutukoy. Panahon pa ni ng mga ng uh, mga apostol. Si Nero yung tinutukoy na six six six, the beast. Eh mga Kristiyano ignorante, hintay ng hintay ng the beast. Lahat ng pope ng Katoliko, suspect, suspect natin na yun yung the beast. Yan yung six six six, yung pope. Nangamatay na lahat ng tinuturo niyong six six six, so wala pa rin yung hinihintay niyo. Bakit? Hindi talaga darating yun sapagkat nangyari na po yun. Naghintay kayo tagapagligtas? Kailan darating? Masigurado pa nga abutan kayo ng kamatayan. Sigurado yun. Pero ang sabi ng Panginoon, I have come that you might have life and to have it more abundantly. Tingnan mo yung mga anak mo. Tingnan mo yung anak mo. Anong balak mo sa anak mo? Anong future ang pinaplano mo sa anak mo? Gusto mo ba na anak mo lumaki na hindi nakapag-aral ng kolehiyo sapagkat hindi mo afford? Gusto mo ba anak mo na eh, kawawa, outcast, sapagkat hindi ka nakapag-provide? Kasalanan nino, kasalanan natin mga magulang, sapagkat hindi tayo nag-exert ng too much effort, ng needed effort para mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating pamilya. Sabi ko nga, pag yung bahay mo nasusunog at nandoon yung anak mo, yung asawa mo, at ikaw ay nasa labas, Papasok ka ba doon sa loob ng bahay mo na nasusunog? Ang sabi niya, of course, papasok ako. Eh kaya lang pwede kang mamatay doon eh. Kahit na, kailangan mailigtas ko yung mahal ko sa buhay, mailigtas ko yung asawa ko, yung anak ko, kailangan maligtas ko. Kahit mamatay ako, ibibigay ko ang buhay ko para maligtas ko ang aking asawa, ang aking anak, sapagkat mahal na mahal ko sila. Eh kaya mo palang ibigay eh. Sapagkat mahal mo yung asawa mo, mahal mo yung pamilya mo, bakit hindi mo kayang gawin? Walang danger, walang emergency, ba't hindi mo ibigay yung kaya mo ibigay para mabigyan mo ng magandang kinabukasan ng iyong pamilya? Hindi kailangan mamatay, kailangan lang magsikap, kailangan lang magplano, kailangan lang mangarap. Walang imposible incorporate natin ang Espiritu, ang kapangyarihan ng Diyos para makamit natin yung magandang buhay alang-alang sa ating mga anak. Napakasarap na si, ano ang pangalan ng anak mo? Yung yan, si Kim saka Ellie. Anong pakiramdam kung maidala mo yan doon sa Japan Disneyland? The happiest place on earth. Ano magiging pakiramdam ng inyong mga anak kung madala nyo doon sa Universal Studio? Doon sa Disneyland? Yun ang dream ng lahat ng bata. Tama ba? Kawawa ang anak, mga anak natin kung tayo ay mag-iisip ng maliit. Kawawa yung pamilya natin kung tayo ay takot magdesisyon, takot, su-, takot mag, uh, makasakali, takot sumubok ng mga bagong bagay. Ang magsasuffer yung pamilya natin sapagkat takot tayo mapahiya, takot tayo mag-fail, takot tayo ma-disappoint, takot tayo mapagod. Sino nagsasuffer? Yung pamilya mo. Na pwede mo naman mabigyan ng magandang buhay, kaya lang takot ka, takot ka, ayaw mo magbenta, bakit? Nakakahiya, ayaw mo matanggihan. Sino nagsasuffer? Pamilya mo. Pero kung aalisin mo yung takot sapagkat kaya mo nga lusungin yung mga apoy eh. Pag nasusunog na yung bahay mo, sapagkat mahal mo yung pamilya mo. Ba't hindi mo gawin ngayon? Walang emergency, walang sunog, walang apoy, walang pwedeng mamatay. Ibig sabihin, kung magsisikap ka, kung magpaplano ka, kung susubukan mo, hindi ka mamamatay. Sapagkat walang emergency na involved. Ang involved lang yung, yung determinasyon natin. Kailangan natin mangarap, kailangan natin magplano. Para kanino? Para sa pamilya natin.
Yun lang naman eh. Pag okay na yung pamilya mo, pwede ka na mamatay. Kapag nagawa mo na yung iyong misyon. Ano pa ba ang misyon natin? Wala naman tayong misyon na pangsanlibutan. Wala naman tayong misyon na baguhin ang buong, buong Pilipinas. Ang misyon natin, yung pamilya natin eh. Pag napa-asenso mo na ang pamilya mo at ang lahat ng anak mo ay na, napagtapos mo na, naging professional na, pwede ka na mamatay. Naganap mo na yung dapat mong ganapin eh. Kawawa yung mga anak natin kung hindi tayo magsisikap. Kawawa yung mga anak natin kung hindi tayo susubok. Kawawa yung mga anak natin kung matatakutin tayo. Sabi ng Panginoon, hindi ko kayo binigyan ng espiritu ng pagkatakot. Binigyan ko kayo ng espiritu ng kalakasan, ng pananampalataya. Hallelujah! Kayong mga kabataan, huwag kayong umasa sa mga magulang. Kung hindi kaya ng magulang, kayo ang magsikap. Hindi kaya magbayad ng tuition ng inyong mga magulang. Huwag mo sabihin, ayoko na mag-aral, hindi mo na ako kaya pag-aralin. Malaki na kayo. Ang, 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 ang obligasyon na sa inyo ng mga magulang ay hanggang high school. Tandaan niyo lang, hanggang high school. Pag college na, hindi na po obligasyon ng inyong mga magulang na pag-aralin kayo. Kung hindi kayo kaya pag-aralin, kayo magsikap, kayo magtrabaho, kayo dapat na dumiskarte na. Laos na po yung panahon na kailangan mata- makatapos ng college bago matutong magkumita ng pera. Laos na po yun, tapos na yun. Sa panahon natin ngayon, kahit bata, kumikita na. Sa computer, sa YouTube, kumikita na, milyon na kinikita ng mga bata. Sapagkat napaka-iba na ang panahon natin ngayon. Ganyan mga edad nyo, pwede na kayong kumita sa sarili nyo. Pwede na kumita ng twenty mil, forty mil, fifty mil, isang daan libo sa loob ng isang buwan na hindi pa kayo tapos mag-aral, hindi pa kayo nagtatrabaho. Maraming paraan para kumita. Pero kung lulustayin ninyo yung panahon ninyo sa kakatingin sa mga gadget na iyan, wala kayong gagawin kundi tumingin lang sa gadget na iyan. Ninanakaw nyo ang sarili ninyong panahon. Alam niyo ba na ang pinaka equal na na-distribute ng Panginoon sa lahat ng tao, regardless kung ano katayuan niya, yung panahon, eh, yung time eh. Lahat tayo binigyan lang ng twenty-four hours a day. Yung mayaman, twenty-four hours a day. Ang meron, si Bill Gates, si, si Jeff Bezos. Tayo rin ang mga mahihirap, twenty-four hours a day din ang binigay sa atin. Pare-pareho yan, pantay-pantay yan. Pero bakit nagkakaiba ang resulta? Sapagkat doon sa paggamit ng oras na iyon, saan natin ginagamit yung oras na iyon?
Gigising ka ng ano, alas otso, alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas dose. Gumising ka na ng alas dose. Paggising mo, paano mo na pong gagawin? Check mo pa yung notification ng telepono mo. And then, sabi mo, yayaman ka, you are delusional. Hindi mangyayari yun. Sapagkat ang pag-asenso, ang pagyaman, ay kailangan marunong tayong uh, gumamit ng ating mga oras. Saan mo dadalhin itong oras na ito? Itong panahon na ito, ano ang dapat mong gawin? Dapat mong gamitin yung oras na iyon, yung umaga na iyon, para gumawa ng mga bagay na produktibo. You say amen? Can we clap our hands toward God? Kung hindi tayo pagpapalain ng Diyos, para saan pa yung Diyos? Kung hindi natin mararating yung pangarap natin, para saan pa yung Diyos? Para doon lang ba sa kabila ang Diyos? Sabi ng Diyos ay para sa atin. Dito pa lang sa lupa na ito, ang Diyos ay para sa atin. Kailangan natin matutunan kung paano gamitin, paano kilalanin, paano ang konsepto, tamang konsepto tungkol sa Diyos. Hindi tayo nag Hindi tayo nagmamakaawa sa Diyos sapagkat ang Diyos ay mabuti. Kung makaawa ka doon sa Diyos, mabuti naman siya. Hindi man niya humingi, magmakaawa tayo. Ang hinihingi lang ng Panginoon sa atin, magkaroon tayo ng pananampalataya. Yun lang. Totoong pananampalataya na may gawa. Hindi pananampalataya sa salita. Pananampalataya na, na motivational lang. Kundi yung pananampalataya ay totoong kikilos ka. Totoong magpaplano ka. Totoong mangangarap ka. Then yung mga oras natin, gamitin natin sa makabuluhang mga bagay. Walang imposible, sinasabi ko sa inyo, unti-unti yan. Huwag kang magbuhat ng, uh, ng mga malalaking bato para mag-build ng monumento o mag-build ng bahay. Huwag, hindi mo kaya yon. Subukan mo muna magbuhat ng maliliit na bato, unti-unti. Maglagay ka ng bato dyan, maliliit na bato na kaya mo. Ibig sabihin, hindi yung intensity. Ang kailangan natin yung, yung continuous action. Kahit na maliit lang, pero kung ginagawa natin araw-araw yon, pagdating ng, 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 ng tamang panahon, malaki na yon. Hindi po yan nagawa ng isang uh, araw yan, dalawang araw na buo na yung pader na yan. Nagawa yung pader na yan. Isa-isa pong hollow block siya. Pinagpatong-patong, pinagdikit-dikit. Kaya naging, naging pader yan. Ganon din po, lahat ng gagawin natin sa ating buhay, gawin natin ng unti-unti, maliliit lang, sapagkat yun ang importante, maliliit lang, pero tuloy, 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 tuloy. Sapagkat pag malaki, hindi mo kayang gawin. May, may tatayo mo ba yung pader na yan mag-isa? Hindi mo kaya nga itayo yung pader mag-isa. Pero kaya mo magpatong, maglagay ng isang hollow blocks, at pagtapos, itabi mo yung isa pang hollow blocks, then itabi mo pa, itabi mo pa isang hollow blocks.
Pag napuno mo na yung isang layer, magpatong ka, kaya mo, kahit na mag-isa ka lang. Ganun po ang asenso. Unti-unti. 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 Hallelujah. Let's clap our hands for our Lord. Let's all stand.